Narinig niyo na ba po ang fish oil supplements? Di ba? Marami gumagamit nito. Pagdating po sa mga supplements, dalawang supplement yung pinakamaraming pag-aaral na medical studies, ang fish oil tsaka probiotics. Sila yung pinaka pinag-aralan ng mga doctor, scientists. Kaya lang, hindi po ganun kasimple ang sagutan lagi. Sasabihin mo, "Doc, iinom ba ako? Hindi ako iinom. Makakatulong ba? Yes or no?" Alam nyo, wala talagang yes or no eh. Lahat po, ganyang kahirap ang medisina. Walang yes or no. Pero papakita ko sa inyo, ano yung pag-aaral, saan may benefit, saan yung risk, titimbangin natin. At tayo na magdi-decide, kayo na magdi-decide kung babagay sa inyo o hindi. Okay? Ganun po talaga ang medisina. Walang 100%. Kaya kung may maririnig kayo, inumin mo to, siguradong gagaling ka. Eh, bihira yung may ganun. Bihira yung ganun. So, omega-3 fatty acids, maraming pag-aaral yan. Hindi lang pagkain ng isda. Ang problem kasi sa pagkain ng isda, pwede tayo kumain 2 times, 3 times a week. Pero hanggang 2 times, 3 times a week lang. Pag inaraw-araw din natin yung isda, hindi rin recommended kasi ang problema nga sa isda natin, meron ng mercury eh. Merong mercury content sa dagat. At pag marami nakakain natin, hindi rin maganda. Pero 2 to 3 times maganda. Ang fish oil supplement, wala siyang mercury content. Mainly yung benefit, yung omega-3 fatty acids ang meron dyan. Isa to sa pinaka-proven na supplement. Number 1, maganda siya sa puso pati sa utak. Yung utak natin, ayan ang pinaka-important sa lahat. Nandyan lahat, taga para huminga, mag-isip, gumalaw. Kailangan for proper brain function yung omega-3 fatty acids. Sa blood pressure, pwede makatulong konti. Sa triglycerides, sa cholesterol, may tulong konti. Sa puso, sa blood pressure, pwede makababa konti. Maganda sa mga muscle sa puso, nakakababa din ng triglyceride. So, ito po, may mga pag-aaral to, proven talaga siya. Pampapayat konti, may tulong, may pag-aaral, pinapakita, pag umiinom ka ng fish oil supplement, mas madali ka mabusog. 20% more nabubusog ka kaysa sa hindi umiinom ng fish oil supplement. Mas masaya sa mga depressed, pwede rin to ang isda kasi pampahappy, saging pampahappy. Nakita nila yung umiinom ng fish oil supplements, mas yung mga depressed, a little happier, meron kasi siyang anti-inflammatory component. Iwas sa pamamaga.
Pwede rin sa skin, tsaka sa buhok. Okay, pag mababa kasi ang omega-3 fatty acids na meron sa fish oil, mas nagda-dry yung skin, mas pumapangit yung buhok. So may tulong din siya kung kulang ka dito. Sa mata, hindi sigurado. Hindi sigurado. Pero may konting pag-aaral na nakakatulong sa age-related macular degeneration. Baka makatulong. Hindi sure. Okay? Sa buto, meron din konting pag-aaral na yung umiinom ng fish oil, mas okay yung bone density. Pero ito maliliit lang na pag-aaral. So nakita nyo, pinakita ko muna sa inyo yung mga positive. Kaya lang mamaya may isang malaking negative eh. Ganyan talaga pag-aaral. Daan-daan yung pag-aaral. Titimbangin mo ano ba talaga. Wala talagang 100%. Kaya tinuturo ko sa inyo. Pero kaming mga doktor, naniniwala ako, mas maitatama natin. Mas malaking chance tatama ka kaysa maghuhula-hula lang tayo, bibili lang tayo kung ano-ano, mamaya mas side effect lang tayo. So itong fish oil, proven siya for high triglyceride. Proven to. Binibigay ito ng cardiologist. Pero ang dose nila ng fish oil mataas eh. Yung pang prescription. Merong fish oil na prescription drug. May fish oil na mabibili mo lang sa mga supplement na tindahan. So yung binibigay ng mga cardiologist, nakareseta. <clears throat> So high triglyceride, proven to effective. Papakita natin saan effective, saan din hindi effective. So pag ito problema nyo sa puso, mataas triglyceride, pwede ka uminom nito. Yung mga na-angioplasty, mga may bara sa puso talaga, ayan oh. Nalalagyan ng stent, yung parang spring na para hindi magsara, yung binuksan nilang ugat sa puso na angioplasty, pwede ang fish oil. Nababawasan yung pagbara ulit. Kita nyo, gaganda ng pag-aaral niya. Yung mga ibang supplement, walang ganitong studies. So pag ito ang sakit nyo, pwede. Yung mga may cancer na namamayat, sabi nila pag uminom ng fish oil, mas hindi sila namamayat. May tulong din. Yung mga umiinom ng isang mga anti-rejection, mga na-kidney transplant, nakainom ng cyclosporine, may tulong din, dagdag ang fish oil. Ito yung mga pag-aaral na positive sa kanya. Menstrual cramps, positive din. Yan, oh. Vitamin B12, vitamin E, fish oil na nakakatulong sa menstrual cramps.
Heart failure, pwede rin. Meron hindi ganun kasigurado ha, pero pag yung fish oil, may pag-aaral na babawasan yung risk ng heart failure, may tulong konti. Okay, so mostly basta sa puso, may bara, mas panalo kayo dito sa fish oil. Sa rheumatoid arthritis, ginagamit nila anti-inflammatory. Kasi nga, ito isa sa pinaka-studied eh. I'm sure kung may kamag-anak kayo sa abroad, ito papadala sa inyo. Ito kasi may pag-aaral talaga na nakakatulong sa sakit. Hindi katulad ng vitamins. Ang vitamins halos pwede makatulong, pwede hindi. Hindi ganun ka-proven. Vitamin A, B, C, D. Hindi ganun kasigurado. Wala pa talagang vitamin na napakita na ito, gagaling ka, lalakas ka. Walang ganun eh. Nakita lang nila, baka may tulong. Pero itong fish oil, may mga pag-aaral talaga. Sa puso, sa pagbabara, sa angioplasty, sa rheumatoid arthritis, nababawasan yung sakit, yung kirot. Pero yung pinaka-disease natin, hindi rin gagaling. Ibang gamutan, hanggang symptoms lang siya. Dito naman, tinry nila ang fish oil sa mga sakit na negatibo. Hindi po pwede, hindi effective. Ibig sabihin, pag ito sakit mo, huwag mo gamitin yung fish oil. Parang hindi makakatulong. Kasi maganda nga siya, sinubukan siya sa bacterial infection eh, Doc Lisa, eh, no? Helicobacter pylori. Wala daw effect. Kailangan mo pa rin yung mga usual antibiotics pamatay ng Helicobacter pylori. Merong isang sakit sa bata, bronchopulmonary dysplasia, newborn, tinry din nila, hindi rin effective, negative result. Multiple sclerosis, isang sakit sa utak na malala, sinubukan nila, negative din. Diba? Ito, sa depression, may tulong yung fish oil. Pero sa bipolar, bipolar is manic depressive. May depressed, may manic. Kung meron kayong kamag-anak bipolar, minsan hyper, minsan hypo, o walang tulong. At sabi nga nila, nakakalala pa. Kung bipolar, para sa akin, medyo bawal ang fish oil kasi nakakalala nung pagkamanic niya. Pag depressed, pwede. Eczema, medyo may tulong. Medyo may tulong. Okay? Hindi talaga gagaling eczema, pero nung binigay nila sa mga bata na may eczema, parang a little less eczema. Konti lang. Pero hindi talaga makakagaling. Baka dagdag tulong lang. Sa diabetes, negative, oh, not effective. Yung pampababa ng blood sugar, sinubukan nila, eh. Hindi daw nakakatulong. May gamot naman kayo sa diabetes eh. Pero pampababa ng triglyceride at cholesterol, pwede.
Diba? Pati yung abnormal heartbeat, may tulong din siya. Medyo may tulong ang fish oil. Pero yung diabetes mismo, blood sugar, hindi siya nakakatulong. Ito ang problema na natin. Okay? Diba? Maganda, napakita ko positive, negative. Ito problema natin, side effect. Lahat ng bagay may side effect. Lahat ng gamot, kahit yung kinakain natin, <laughs> pwede rin magka-side effect. Kumain ka ng seafoods, pwede ka mag-allergy, di ba? So, pag iniinom ang fish oil ng 3 grams or less, tingnan nyo yung dosis. Yung mga nabibili nyo lang sa mga tindahan na hindi reseta, 3 grams or less, safe naman. Pero yung mas mataas sa 3 grams, o kung payat ka lang, mataas sa 3 grams, pwede ka ma-side effect. Pwede ka magdugo, nakakalabnaw siya ng dugo eh. Kaya maganda sa puso, pinapalabnaw yung dugo eh. Pwede magdugo sa ilong, sa tiyan, pwede sumakit tiyan, pwede magtae. Yon. Para mabawasan ang side effect, sinasabay sa pagkain. Merong ganoon. Sasabihin ng iba, kain na lang tayo isda. Pwede naman kumain ng isda 3 times in a week. Pero pag sinobrahan mo yung isda din, lalo na yung malalaking isda, ayan o, are contaminated with mercury. Yun din ang problema natin. Lalo na yung malalaking isda. Pero yung maliliit, safe naman. Ito ang malaking problema natin. Ito ang malaking problema natin. May pag-aaral, now, ano ba nga, this is 2023, hindi natin alam kung may isang pag-aaral lumabas na yung fish oil nakakataas ng prostate cancer. Isa pa lang naman siya pag-aaral, pero medyo maganda yung pag-aaral niya. Yan ang problema natin. Nakakataas siya ng aggressive prostate cancer by 43%, 71%. So, lalo na sa lalaki, di ba? Paano gagawin natin? May tulong nga sa puso. Pero ito naman kasi, parang hindi pa sure eh. Parang hindi nila maintindihan anong basihan, anong reason bakit siya makakadagdag ng prostate cancer. Ay maganda siya, dapat anti-inflammatory, lahat ng study, either positive or neutral. Pero dito, medyo mapipigilan tayo. Siguro may ginagawa pa silang mga bagong pag-aaral na mas malaki sa prostate cancer. Baka in the future, ito puro baka, baka in the future lumabas, mali itong unang pag-aaral, yung susunod ng pag-aaral, wala naman palang masama. Possible. Very possible mangyari yun. Pero sa ngayon, dahil may konting risk sa mga lalaki above 50, na takot tayo dito, medyo mag-aalanganin ako. Ipilit sa inyo. So, timbang talaga yan. Kung takot tayo sa prostate cancer, wag na lang uminom. Kaya kung umiinom kayo, takot tayo sa prostate, bawas or iwas. O baka low dose na lang, di ba? Depende. Kaya hindi siya basta-basta.
Ang maganda nga dito sa fish oil, nakita mo na yung pag-aaral eh. Paano pa yung ibang supplement na walang pag-aaral? Hula-hula tayo. Mas delikado yun. At least alam natin to. Pero kung babae ka, pwede. Hindi naman magkaka-prostate cancer ang babae. Okay? Sa buntis, sa breastfeeding, pwede naman. Oh, low dose lang. Normal dose, pwede. Mas takot pa nga tayo sa malalaking isda, eh, mga swordfish, king mackerel, tilefish. Ito yung mga malalaking isda, mga tuna. Hindi rin pwede marami sa buntis. Kasi baka may mercury, oh, high levels of mercury. Limit consumption of fish sa pregnant, breastfeeding to 3 servings in a week. Tatlong serving, parang isang platito. Okay? Bata, okay naman ang fish oil, pero mas mababa ang dose sa bata kung bibigyan. Bipolar disorder, bawal. Okay? Lalong magiging manic. Pag mahina immune system, wag din daw. Yung may cancer na malala, may HIV na mahina na, baka daw humina lalo immune system. Yung may seafood allergy, kung may allergy ka sa seafood, tignan lang, baka mag-allergy ka rin sa fish oil. Pero kung di ka naman nag-allergy, okay lang. Tapos, kung uminom ka ng gamot, kasi nga, kung may gamot ka para sa high blood, may chance makababa din siya ng blood pressure konti. Tingnan mo lang. Baka sumobra baba. Pero tingin ko hindi naman eh. So, parang aware ka lang. Pag may high blood ka, baka bumaba ang BP mo, which is good, di ba? Tapos, kung meron kang iniinom na pampalabnaw na dugo, aspirin, warfarin, iba pang pampalabnaw ng dugo, tingnan mo lang. Baka sumobra labnaw din at mag-bleeding ka. Yun din naman, di ba? So, konting timpla lang. Okay, so patingin tayo sa doktor nyo, pag sa puso, sa cardiologist, kung mabagay itong fish oil supplement. Sana nakatulong po. So, generally, sa babae, kung umiinom kayo, okay lang, tuloy lang. Diba? Wala namang masama. Pero dahil nga dun sa issue ng prostate cancer na hindi pa nare-resolve, hindi na ako ganun ka-aggressive magbigay sa lahat. Lalo na kung lumalaki na prostate mo, may history kayo ng prostate cancer sa pamilya, kung takot tayo doon, eh habang hindi pa resolved yun, eh, for everyone, baka medyo hesitant ako. Pero kung talagang barado yung puso nyo, gusto ng cardiologist nyo, pampaluwag ng mga ugat na nagbabara, pwede nyo inumin kasi doon siya talaga pinakabagay. Salamat po. Sana nakatulong tong video ko na makalinaw konti sa fish oil supplement. Salamat po.